At uh, marami tayong uh, ibahagi sa inyo. Ano. Kahapon nga pala nagpatawag ng press con matapos ang uh, uh, pag-attend ni Custom Commissioner sampo ng kanyang mga kasamahan sa U C O M, ano po, na pinangungunahan niya po, no, sa part ng Cebu. So congratulations, happy founding anniversary pala ng Cebu, no, kay uh, District Collector uh, Chief uh, De Vera, District Commander Dats Maulana, C I S Chief uh, Carlo Bautista, Extra Chief uh, John Musi, sampu ng kanyang mga kasamahan at buong uh, kawani ng port ng B O C. No, nandiyan kahapon si Commissioner Nipo at uh, Dipcom uh, Iyag uh, Fermin, Dipcom uh, C I I S O I G R R, at uh, siyempre si Dipcom Bantag, uh, si Dipcom uh, Batan. Pati na si Dipcom uh, A O C G Obero ay uh, uh, sumama ata doon, no, sa naturang okasyon. At uh, napag-alaman ng inyong lingkod, pagka alauna imedya ay uh, nag-atin, ano, pina-attend tayo sa isang press con sa nagaganapin sa N A I A Terminal uh, three na ang uh, purpose nito ay yung para ma-stop, mapahinto ang garapalang extortion sa N A I A na kinabibilangan ng uh, mga ilang kawani ng Bureau of Customs. Sa linggo, uh, atin niyang tatalakayin kung ano ba talaga yon, no? Habang kahapon ay uh, nandito tayo sa Metro Manila o sa Manila mismo. Binigyan natin ng pansin ang ilang reklamo at iniharap natin sa Office of the Commissioner. So, thank you po kay Attorney Jack uh, Casipit at uh, lahat ng mga kawani ng Bureau of Customs dyan sa Office of the Commissioner. Alam nyo bang nag-post tayo tungkol doon sa memo ni Dipcom Batan, no, na Dipcom four A G. Yung ika nga'y uh, kahalagahan doon sa uh, walang mangyayaring galawan. But actually, hindi naman yung ganun talaga. Mayroong mga, mayroong mga specific uh, na language na ginagamit doon. Yun ang tinatawag nating walang palakasan, walang kilala o walang anumang mga uh, ika nga'y uh, ibang mga uh, aspeto na galawin ang isang district commander, ano? Atin pong ano. Dahil gusto natin na malaman nila yun para ipakuha natin. Sandali lang, meron lang ako ilalabas. Ah, pandarin mo na.
Mayroon kasi akong lakad at uh, kaya uh, nag-report ako dahil gusto kong ipaalam sa inyo yung lahat ng mga nangyari. Ano ba ang aksyong ginawa ni C O M? Ito, yung mga reklamong pinaabot natin, yung mga reklamong ating nakaabot, no? Yung mga sumbong ng mga customer ng Bureau of Customs, mga kaibigan ng Bureau of Customs, mga kawani ng Bureau of Customs na ipinaabot sa inyong likod. Direkta po na inaksyonan ito ni Commissioner. Yan. Kaya marami pong salamat, Com, no, sa inyong mga ginawa. Unang-una po na ito ay ang pagsuspindi ngayon ni Com, yung x-ray scanning, yung mga Q R code dyan sa airport at hindi lamang sa N A I A. Napag-alaman natin buong Pilipinas ito. Kaya mapahinto kaya yung mga hingian ng tara doon sa naturang uh, division ng mga paliparan sa buong Pilipinas. Number one po ang N A I A. So pina-stop yun yung mga taxable, yung mga valuable items na siyang dahilan paano maging simulan ng tara. Pina-stop na yon, wala na yon, wala nang pila-pila. So hindi ka na mahirapan doon pagpasok ng N A I A. Galing ka ng ibang bansa, meron kang taxable. Kung hindi naman ito talagang uh, uh, kailangan ng tax, dire-diretso na yon. Yon ang ating napag-alaman. Pangalawa, na napag-alaman natin kahapon, bumuo na ang Office of the Commissioner ng isang komitiba na siyang mag-imbestiga doon sa mga reklamo ng isang uh, customer ng Bureau of Customs sa isang kawani ng Bureau of Customs. So may mag-iimbestiga na ngayon. Separated yon. Kaya another committee ng Bureau of Customs. Kung noon may imbestiga mga lawyer, law division at saka intelligence division, ngayon dinagdagan yan. At pasalamat ako kay uh, E S S Director Bots Tibayan, no? Uh, in-inform tayo nito. Abangan nyo yan ang ibang detalye, ang buong detalye niyan. Napag-alaman din natin na simula nung Tuesday, nakalib na pala itong si uh, Troy Tan. Sino kayang papalit? Ibig bang sabihin pag nakalib, aalis na, bakante na? Yan ang alamin natin ngayong linggo, no? So marami ang ating uh, idudulong sa inyo nang sa ganun mabuo. Sa incentive reward naman, nag-warning po si Director uh, John Simon at uh, siyempre si Dipcom Fermin, pati na po si Custom Commissioner uh, Ariel Nepomuceno. Iisa lang po ang inyong kukontakin, si Director John Simon lang. Huwag na huwag kayong kukontak ng kahit sino man. Yan ang tandaan ninyo. Doon sa two thousand incentive reward na uh, update. Kaya baka yung kukontakin nyo ay hihingi man ng porsyento. Wag, wag na wag. At sino man ang hihingi niyan at ayaw ninyo, tapos pinipilit kayo, sumbong nyo kaagad sa akin. Nang sa ganun, malaman ng Office of the Commissioner. Yan ang isa natin, gusto natin ipaalam sa lahat. Ano? Lastly, but not, uh, ano ha, but not the last, ay uh, mayroon daw media na sangkot sa pagpapalabas ng illegal. Eh, matagal na ata itong balita eh. Pero ang aking pong ikinakabahala ay yung dalawang media na napagalitan dahil umano pinagdudahan nila si Custom Commissioner Nepomuceno na humihingi ng tara. Ngayon, hiningian din ni Custom Commissioner Ariel Nepomuceno ng batayan, ebidensya. Mayroon ba kayong batayan? Mayroon ba kayong mapatunayan ba ninyo yan? Dahil doon sa no-take policy, eh pinagdudahan umano ito ni Custom, si Custom Commissioner Ariel Nepomuceno na parang plastic daw. Ayan, aabangan nyo yan dahil hindi nyo kilala si Ariel Nepomuceno kung sino siya. Nagalit ba daw si Ubiro nung ating ibinulgar na siya ang utak doon sa Back to Mother Unit nung panahon na yun na ang Custom Commissioner ay si Sevilla? Yan ang tanong na atin pong ano, mamaya uh, ating papasukin si E O C G Deputy Commissioner uh, Obero, Katon Obero, ng ating tanungin ito. Wala tayong sinasanto. At ano ba talaga ang dahilan bakit nag-resign, nagbitiw itong si Deputy Commissioner for Mistig, Homer Ham Hombre? Yan. Yan po ang ilang mga update na atin pong i-report sa inyo. Abangan nyo po yan sa linggo dahil marami tayong pag-uusapan. At least, mayroon. At good morning nga pala kay uh, Deputy Commissioner for I G, uh, Romeo Alan uh, Rosales. Uh, mamaya siguro partner, ha? At kay uh, District Collector ng uh, M I C P Rizal Toralba. Good morning, magandang umaga. At uh, marami pong salamat sa inyong pag-entertain sa atin. Ako po ay nagpasalamat din ng malaki kay Tom Narcisi at uh, sampo ng kanyang mga kasamahan sa Intelligent Group. Congratulations advance po sa inyo dyan. Napakaganda ng inyong record simula ng kayong naupo. Wala po kayong dapat alalahanin doon sa kumalat na appointment na siya pinalitan. Piki po yun. Yung appointment na pinakita ko, pinost ko, magkaiba po doon sa original. Ang original po ay talagang kompleto ng words, hindi Bureau of Custom. Bureau of Customs, yan, may is. At hindi lamang yun, yung mga pangalan, mali-mali. Ako'y hindi man eksperto, hindi man ako grammatic talaga. Pero kapag pagdating doon ay kumukonsulta daan sa mga eksperto.
Yung talagang magagaling. So wag na wag kayong maniwala niyan. Ingat po, kapatid, kaibigan, kadwa na kamata. Ito po ang inyong lingkod, Bobby Aka Gagambino, nagpasalamat sa inyo. Isang napaka magandang umagang Friday sa inyong lahat. Bye-bye.